Sa mga kabikir ko dyan na mahilig sa hopya, agawa tayong hopya. Hopya sibuyas, lutuin natin sa kaldero. Madaling gawin lang, panoorin nyo lang ang video. Maglagay lang din ako ng recipe. Ito yung mga ingredients. 1 cup hiniwa na dahon sa sibuyas, 2 cups third class flour, 3/4 cup brown sugar. Ang water natin, 1/4 cup, 1/4 cup cooking oil. Pagkatapos haluin, i-mix lang natin hanggang sa mabuo. Kapag ganito na siya mga kabikir, oh, okay na. Timpla tayo sa pabalat. 3/4 cup first class flour, 1 tablespoon third class flour, 1 tablespoon sugar, 1/3 cup water, 1/8 cup oil. Ang tubig huwag ibuhos lahat. 1/8 cup una kong nilagay hanggang sa makuha ang ganitong masa. 3 minutes ko itong mix. Pagkatapos at magtimpla tayo ng hopya banya. 1 cup third class flour, 1/4 cup cooking oil. Haluin lang natin. Kapag nahalo na, ganito na, ipalaman na natin ito sa una nating pabalat. Ganito lang mga kabikir, oh. Pagkatapos natin ipalaman, ilapad. Maganda kapag may rolling pin, madali lang ilapad to mga kabikir. Pagkatapos kong malapad, niroll ko ng tatlong roll para hindi malaki ang roll. Pagkatapos kong marol, pinutol ko ng 20 grams. Sa pagpalaman, ganito lang mga kabikir, napakasimple lang. Pagkatapos mapalamanan, pahiran ng itlog na may yellow food coloring. Optional to ha, pwede rin itlog lang. Pagkatapos, lutuin na natin kaagad sa kaldero. Maluto ito 20 to 30 minutes sa katamtamang apoy mga kabikir. Parang bibingka lang ang pagluto natin. Ito mga kabikir, luto na. Ang luto ng kaldero mga kabikir, parang luto din ng oven. At tingnan nyo. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating hopya sibuyas na niluto lang natin sa kaldero. Sa mga mahilig sa hopya, kahit walang oven, pwede nating lutuin sa kaldero mga kabikir. Sa mga baguhan, isang practice lang to, makuha kaagad ito. Panoorin lang ang video para malaman ang paraan sa paggawa at paraan din sa pagluto. Mga kabikir, nakagawa na ako nitong hopya. Niluto ko sa oven, niluto ko sa kawali. Ang ngayon, lutuin ko naman sa kaldero. Ang luto sa oven at luto sa kaldero mga kabikir, parehas-parehas talaga. Mga kabikir, marami pa akong tinapay na niluto ko sa oven na lutuin ko sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, abangan niyo pang iba ko pang mga resipe, ang mga simpleng resipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga resipe na pwedeng lutuin sa kawali, sa kaldero, sa oven at sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga non-followers. God bless sa ating lahat mga kabikir.